Ito na yata yung pinaka-challenging event namin. Kasi usually sa event, hindi naman natin maiiwasan minsan may aberya. Pero yung nangyari kasi sa amin, sobrang tragic kasi a day before ng event na to, na-aksidente kami. Naisugod kami sa ospital, natahi yung ulo ng bunso kong anak. Tapos ako injured ako. Tapos anong oras na nasa ospital pa rin kami. Then after sa ospital, kailangan na pumunta sa police station for the blotter. Tas kasi nag-iintay din doon yung nakabangga sa amin. So napaka-frustrating kasi yung oras mo, lalo siyang umiksi. Sa preparation na kailangan mo nang gawin. May sweet station pa, tapos bukod pa din sa setup, ang dami pang kailangan ayusin. So talagang, ang hirap ng sitwasyon ko, parang lutang na ako, hindi ko na alam kung ano yung una kong iintindihin, ano yung iisipin ko, nakakablangko na. Pero thankful pa rin ako kasi kahit ganun ang nangyari, naitawid namin ng maayos yung event namin. Nagtulong-tulong kami para maayos yung prep namin from sweet station to backdrop. Talagang kahit napuyat kami, kailangan iserve mo pa rin yung best mo din sa client na yon kasi syempre ine-expect niya yung presentation mo talaga. Kaya sobrang thankful ako, ang ganda ng feedback niya. Kahit hindi ko sinabi sa kanya yung nangyari. So ayan na yung final look ng ginawa namin. So tuwang-tuwa din yung client namin. So sobrang thankful ako yan kasi naitawid namin.